Hi Eryan! Samahan niyo naman ako ngayon sa dental clinic dahil nga madaming nagko-comment sa inyo na bakit daw hindi ko i-try na magpa-brace ng ipin. Kaya naman eto na be, kahit nakakatakot, i-go na natin yan. Hala!
Oh, mga ngipin mo. Aka? Tignan mo. Nga, oh. Pasta, pasta. Pasta, ito yun. Papa-root canal muna. Aka na? Sorry. Ito rin.
Sobrang dami ko nga nababasang comment na bakit daw hindi ko i-try na magpa-brace ng ipin. Kung may pera lang, be, sana ginawa ko na noon pa. Hala! Gustong gusto ko nga talaga magpa-brace ng ipin noon pa lang. Ang kaso nga lang ay sobrang dami ko talagang gastusin sa buhay. Insecurity ko nga rin talaga tong ipin ko, kaya naman gustong gusto ko na nga rin talaga tong maayos. Sino ba namang hindi gugustuhin na makangiti ng maganda, di ba? Kaya naman ang sabi ko ay pag-iipunan ko lang tapos didiretso na talaga ako sa dentista. Kaya naman ngayon napupunta na nga kami sa dentista na nire-refer sa akin ng pinsan ko. O di ba naka-brace kasi siya, be, kaya naman nagtanong na ako sa kanya kung saan nga yung dentist niya. Pina-flex ko na nga rin pala sa kanya tong pink niyang helmet na may ribbon. O di ba ang cute?
Ma'am, shower cap po. Hindi na po.
Sanay.
Princess treatment.
Kasama ko nga pala si Mama, yung pinsan ko, tapos yung boyfriend niya. Medyo malapit lang naman yung pupuntahan namin, pero ayan, nagmotor na nga kami para nga mas mabilis makarating doon.
Wala tapakan? Tapakan? Bukang kang. Walang buhok pero may ribbon.
Ayan, be, kung nakikita nyo nga kapag naka-side view ako, eh talagang kitang-kita na nakausli yung ipin ko sa harap. Hindi ko nga alam kung bakit ganyan yung ipin ko, pero siguro kasi sobrang taas na ng confidence ko kapag maganda pa yan, kaya naman binabaan lang ng onte. Chiris! Noon pa nga lang talaga ay nagpapapasta na ako ng ipin dahil nga napansin ko na hindi talaga maganda yung ipin ko. Maganda naman siya kaso nga lang sirain kahit na inaalagaan ko naman talaga. Hindi ko nga rin napabracean yung ipin ko noon dahil nga aminin naman natin na ang mahal. Pero ayan ngayon, babawi nga tayo sa ipin ko at ipapaayos ko na nga siya. Pero expected ko na nga talaga na hindi agad-agad mabebracean dahil nga marami pang kailangan gawin bago ang pagbe-brace. Pero bago nga ako mabracean, be, parang mami-meet ko na muna si Lord. Hala! Muntik na kami mabangga, be, buti na lang talaga I close my eyes. Huy! May traffic enforcer naman nga rito pero hindi nga nasusunod dahil nga sa matitigas na ulo ng mga driver. By the way, sa Sangandaan nga lang pala yung pupuntahan namin. Ay, dito nga lang to sa Macville Dental Clinic. Marami nga rin pala nag-aalok sa akin ng mga dental clinic. Ang kaso nga lang ay ang lalayo kaya naman hindi ko rin talaga kayang puntahan. Kaya naman kung malapit lang kayo sa amin, be, baka naman. Chiris! Dapat nga raw ay maaga talagang pumupunta rito. Ang kaso nga lang ay tanghali na nga kami nagsigising kaya naman ngayon lang din kaming nakarating. Waiting nga lang pala kami rito pero ayoko nga kumain dahil nga baka madumihan yung ipin ko tapos makakita si Doc sa akin ng tinga. Hala! Pero magpapa-cleaning din naman ako kaya naman talagang matatanggal lahat. Sana nga matanggal rin dito yung sakit na nararamdaman ko ngayon. Chiris! Hindi ko na nga talaga matiis yung gutom ko kaya naman ay nag-7-Eleven na kami at sabi ko nga kahit tinapay lang ay i-go na namin yan.
PCB?
Ang tagal niyo mag-isip, anong flavor ng tubig?
Ang brand ko ng tubig ay Sip. Sip Sip.
Bumalik na nga rin pala kami agad sa clinic, tapos ayan, habang nag-iintay nga kami, ay nanonood muna kami ng movie dito. Banda rito nga talagang kinakabahan na ako dahil nga pinatawag na kami. Next try nga lang yung ipin ko pero hindi ko na nga naipakita lahat dahil nga ayoko naman ng videohan lahat. Nahihiya nga rin ako mag-video masyado dahil nga meron pang mga nag-iintay sa labas. Nagpaalam nga rin pala kami kay Doc na magva-vlog kami at pumayag naman siya, sobrang bait, grabe. Ang sabi ko nga kanina, kapag masungit yung dentista ay talagang iiyak na lang ako. Chiris! Nabasa na nga ni Doc yung x-ray ng ipin ko, kaya naman ngayon sasabihin niya na nga kung ano yung mga gagawin namin.
Bale kasi ma'am, ganito. Yung mga ngipin mo, akan? Tignan mo. Nga oh, pasta, pasta. Parang pinagdikit pa yung pasta nito.
Napasta na po kasi yung isang beses.
Oh, pero parang pinagdikit. Hindi ko sure ha. Pasta, pasta. Ito yun. Papa-root canal muna. Aka ma'am? Sorry. Ito rin. Yung nandito ma'am, usually yan, dalawa. Dalawang kanal. So, mag-i-inquire kayo sa ibang clinic. Tapos, usually yan, nasa 5 to 6,000. Pwedeng mas mahal pa doon. Per canal. So, usually yan, kung dalawa yan, ma'am, 6,000 na 6,000. So, 12,000. Kasi dito sa Bagang naman, ma'am, eto, pag pina-root canal din yan, ma'am, yan naman, depende. Pwedeng tatlo, pwedeng apat, bawat isa yun, babayaran. So, para sa akin, unahin mo, pasta, root canal, then after nun, kapag okay na, saka ka magpa-brace.
Nagsasabi pa nga lang si Doc ng price pero talagang lulang-lula na ako sa presyo. Ang hirap talaga kapag may sirang ipin dahil nga magastos. Kaya naman kayo hanggat bata pa kayo talagang alagaan yung ipin nyo dahil nga paglaki nyo ay talagang sasakit yung ulo nyo sa mga ganitong problema. As expected ko nga ang sabi ni Doc ay hindi pa raw ako pwedeng bracehan dahil nga marami pa raw kailangan gawin sa ipin ko. Kailangan pa nga raw pastahan yung dalawa kong ipin sa harap tapos yung dalawa naman is root canal. Pero ngayon ang gagawin nga lang pala sa akin ay pasta tapos cleaning. Habang kinukutkot nga yung ipin ko ay hindi naman siya masyadong masakit pero may part nga lang talaga na nakakangilo. Kapag mga bandang likod na ng ipin ko ay talagang ngilong-ngilo na ako. Sobrang dugo nga talaga ng ipin ko dahil nga ngayon lang talaga siya nakalkal ng ganito. After nga linisin ng ipin ko at pastahan, ayan, nakalabas na nga rin ako agad. Grabe, sobrang galing nga talaga ni Doc magpasta dahil nga hindi halatang nakapasta na yung ipin ko. Maghahanap nga lang pala kami ng ibang clinic na pwedeng mag-root canal sa akin tapos braces na agad. Babalik na nga lang kami rito kay Doc kapag bebracean na ako. Tapos habang inaantay nga pala ako nila mama kanina ay kumain nga sila rito sa Pink House. Medyo kabado nga talaga ako sa pag-root canal sa akin pero abangan nyo na nga lang kapag naka-braces na si Eryan. Hala!
Baka wala
Hindi, kala ko mga nasa 7-Eleven kayo. Nagutom ako, guys.
Kawawa si
Ganda talaga ako dun. Kumakanta na nga lang ako ano eh. Diba, sakit, ginaganyipin ko. She's smiling like <laughs> this. Pag di ako masaktan. Kasi ang sakit talaga, lalo na pa sa ilalim dito.
Kung kailangan nyo nga rin pala magpa-dental clinic, ay bisitahin nyo na nga lang rin pala yung clinic ni Doc Claire. O diba sobrang ganda na ng ngiti ko, be, pwede ko na kayong ngitian araw-araw. Hala!
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!